Ano nga ba ang sikreto ng lumang barko ng Pilipinas, ang BRP Sierra Madre, at tila takot na takot ang China? Isang barko na tadtad ng kalawang at butas, pero bakit patuloy itong minamatyagan at pinapalibutan ng tensyon? Paano ito naging simbolo ng laban at pagprotekta ng bansa sa kabila ng kalumaan nito? Tara na't tuklasin ang mga lihim at kwento sa likod ng barkong ito. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang BRP Sierra Madre ay isang lumang barko ng sandatahang pangdagat ng Pilipinas na nagsisilbing isang makasaysayang simbolo ng ating kalayaan at teritorial na integridad, kahit na ito ay tadtad ng kalawang at butas. Ngunit may isang mahalagang katanungan. Bakit nga ba takot ang China sa lumang barkong ito?
Noong 1944, ang barko na ngayon ay kilala bilang BRP Sierra Madre ay orihinal na tinatawag na USS LST 821, isang landing ship tank, LST, na ginamit ng Estados Unidos sa ikalawang digmaang pandaigdig. Bilang isang LST, layunin ng barko na magsagawa ng amphibious landings upang maghatid ng mga tangke at iba pang mga kagamitan sa mga labanang naganap sa buong Pasipiko. Isa sa mga kasaysayan nito sa panahon ng digmaan ay ang pagkakaroon ng Battle Star, na tanda ng kanyang mahalagang papel sa mga operasyon ng Amerika sa digmaan. Matapos ang digmaan, ang USS LST 821 ay hindi na muling ginamit sa mga malalaking operasyon ng Amerika at dahan-dahan itong inabandona. Subalit noong 1955, sa gitna ng digmaan sa Vietnam, muling na-activate ang barko upang magsilbing suporta sa mga operasyon sa rehiyon.
Sa mga sumunod na taon, nakapagbigay ang barko ng maraming sakripisyo at serbisyo sa loob ng United States Navy, partikular sa mga operasyon laban sa mga komunista sa Vietnam. Dahil dito, nagkaroon ito ng higit pang mga upgrade upang maging mas angkop sa mga pangangailangan ng giyera, tulad ng mga 40 mm guns at helipad para sa helicopter. Matapos ang mga taon ng serbisyo sa Navy ng Amerika, ang barko ay ipinamigay sa South Vietnam bago pa ang pagbagsak ng bansa sa kamay ng mga komunista. Ang barko, na ngayon tinatawag na RVNS Maido, ay patuloy na nagsilbi hanggang sa huling bahagi ng digmaan sa Vietnam. Ngunit matapos ang pagbagsak ng South Vietnam, ang mga veteranong barko ay naging bahagi ng alyansang Estados Unidos at Pilipinas. Ang BRP Sierra Madre ay ipinagkaloob sa Pilipinas bilang bahagi ng pagpapalakas ng sandatahang puwersa ng bansa. Pinalitan ang pangalan nito ng BRP Sierra Madre na hango sa isang pangalan ng bundok sa Cagayan at Quezon at tinuring itong isang makasaysayang simbolo ng ating nasyonalismo at proteksyon sa ating mga teritoryo.
Isang bahagi ng kasaysayan ng BRP Sierra Madre na nakatulong sa pagpapalakas ng tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China ay ang kaganapan noong 1999 sa islang tinatawag na Ayungin Shoal na matatagpuan sa West Philippine Sea. Ang Ayungin Shoal ay bahagi ng Spratly Islands, isang kapuluan na may mataas na strategic na kahalagahan at isang lugar na pinag-aagawan ng mga bansa tulad ng Pilipinas, China at iba pang mga bansa sa rehiyon. Sa gitna ng lumalalang tensyon sa mga karagatang hangganan ng Pilipinas at China, ipinadala ng Pilipinas ang BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal noong 1999 upang magsilbing isang posisyon ng mga sundalo at protektahan ang ating karapatan sa nasabing teritoryo. Ang barko, bagamat luma at sira-sira, ay naging isang simbolo ng hindi matitinag na presensya ng Pilipinas sa mga disputed areas sa South China Sea. Ang BRP Sierra Madre ay isang estratehiyang ginagamit ng Pilipinas upang magpahayag ng ating pagkakaroon ng soberanya sa lugar na ito sa kabila ng mga patuloy na aksyon ng China na manghimasok at magtayo ng mga pasilidad sa mga isla ng Spratly. Ayon sa gobyerno ng Pilipinas, ang mga hakbang ng China ay labag sa international law, particular sa United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, na nagtatakda ng mga batas tungkol sa maritime boundaries at exclusive economic zones ng mga bansa. Ang takot ng China sa BRP Sierra Madre ay hindi dahil sa kakayahan ng barko sa mga labanang pandagat, kundi dahil sa isang mahalagang kasunduan na konektado rito, ang Mutual Defense Treaty, MDT, na umiiral sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon sa kasunduan, ang isang pag-atake laban sa Pilipinas ay ituturing na isang pag-atake laban sa Estados Unidos. Ito ay isang puwersang pandaigdig na naglalaman ng malakas na mensahe sa mga bansang mayroong agresibong intensyon laban sa Pilipinas tulad ng China. Ang BRP Sierra Madre, bagamat isang luma at mabagal na barko, ay isang malinaw na simbolo ng kakayahan ng Pilipinas na ipaglaban ang ating mga teritoryo at pagkakakilanlan. Ang presensya ng barko sa Ayungin Shoal ay nagpapatibay sa mensahe ng bansa na hindi tayo uurong at hindi natin ipagpapalit ang ating soberanya. At kung sino man ang magtatangkang magpuwersa ng kanilang interes sa ating teritoryo ay makakakita ng seryosong pagsalungat.
Gayunpaman, noong nakaraang taon, isang artikulo mula sa The Guardian na isinulat ni Rebecca Ratcliffe ang nagbigay pansin sa lumalalang kalagayan ng BRP Sierra Madre. Ayon sa artikulo, ang barko na matagal nang grounded sa Second Thomas Shoal ay unti-unting nawawala sa hulma nito. Ang barko na dating isang tangke ng transportasyon noong panahon ng digmaan ay nagiging isang wasteland ng kalawang, may mga butas at hindi na kayang magsagawa ng mga pangunahing misyon. Pero kagaya nga ng sinabi natin kanina, ang patuloy na presensya nito sa shoal ay naging simbolo ng katatagan ng Pilipinas sa harap ng mga agresibong hakbang ng China. Bagamat ganun na ang lagay ng barko, ang Pilipinas ay patuloy pa rin na nagpapadala ng mga supply sa mga sundalo na nakatira sa barko. Ayon sa mga eksperto, ang China ay tila umaasa na ang barko ay kusa ng mag-collapse na magreresulta sa pagkawala ng posisyon ng Pilipinas sa nasabing lugar. Hindi lamang ito isang simpleng usapin ng luma at sirang barko, kundi isang taktika ng China upang maagaw ang kontrol sa mga teritoryo na sakop ng Pilipinas. Ayon sa mga ulat, patuloy na hinaharang ng mga barko ng China ang mga misyon ng Pilipinas na magpadala ng mga supply sa BRP Sierra Madre. Noong nakaraang mga taon pa, gumamit ang mga barko ng China ng mga water cannon upang pigilan ang mga barko ng Pilipinas na maghatid ng mga pagkain at iba pang pangangailangan sa mga sundalo. Bukod dito, mayroon ding mga insidente ng pagpapalakas ng tensyon tulad ng pag-target ng laser ng China sa mga barko ng Pilipinas. Sa kabila ng mga agresibong hakbang na ito, hindi pinapalakas ng Pilipinas ang kanyang lakas laban sa China, kundi pinapalakas ang diplomatikong pagtutol sa kanilang mga aksyon. Ang mga ganitong insidente ay nagiging mas madalas at mas malupit na nagdudulot ng pangamba sa mga eksperto sa seguridad na maaaring humantong ito sa isang seryosong alitan na magdudulot ng kaguluhan sa buong rehiyon. Ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay isang mahalagang bahagi ng equation na ito. Ang anumang eskalasyon sa sitwasyon ay maaaring magdala ng Estados Unidos sa gulo sa tabi ng Pilipinas, isang posibilidad na hindi rin kayang balewalain ng China. Maging ang mga eksperto natin ay nagsasabi na ang kalagayan ng BRP Sierra Madre ay patuloy na lumalala at hindi tiyak kung gaano katagal pa itong magtatagal. Kung sakaling hindi magpatuloy ang mga pagsusumikap na ayusin ang barko, maaaring magkaroon ng ibang hakbang ang Pilipinas upang magpatuloy sa pagpapahayag ng kanilang soberanya sa nasabing lugar. Ayon kay Raymond Powell, isang eksperto sa seguridad, Maaring isang hakbang ang pagpapadala ng isang bagong barko sa isang kalapit na shoal tulad ng Sabina Shoal upang magsilbing bagong posisyon ng mga sundalo. Bagamat magiging isang uri ng pag-urong para sa Pilipinas, ito ay magiging isang bagong simula sa kabila ng mga pagsubok na kinaharap ng BRP Sierra Madre. Ang pagpapadala ng bagong barko sa isang mas malapit na shoal ay magbibigay daan para sa mas maraming materyales para sa pangangalaga at proteksyon sa rehiyon. Gayunpaman, may mga risk pa rin na kung ang nasabing lugar ay mapabayaan, maaaring muling agawin ito ng China at gawing base para sa kanilang mga pasilidad. Ang BRP Sierra Madre ay isang makasaysayang barko na nagsilbing simbolo ng katatagan at hindi matitinag na pagmamahal ng Pilipinas sa kanyang mga teritoryo. Sa kabila ng mga pagkasira at kalawang, ang barko ay patuloy na nagiging isang mahalagang asset sa pagtanggol ng ating karapatan sa West Philippine Sea. Bakit nga ba takot ang China sa lumang barkong ito? Ito ay dahil sa kasunduan at prinsipyo na bumabalot sa barkong ito, ang pagpapakita ng determinasyon ng Pilipinas na huwag hayaang malabag ang ating soberanya at kalayaan. Sa mga susunod na taon, hindi pa rin tiyak kung ano ang mangyayari sa BRP Sierra Madre. Ngunit isang bagay ang tiyak, patuloy itong magsisilbing simbolo ng lakas, tapang at ang hindi matitinag na diwa ng Pilipinas. Sa kabila ng mga kalawang at sira, ang barkong ito ay nagsisilbing isang paalala na ang Pilipinas ay hindi magpapatalo sa anumang banta at patuloy na magtatanggol sa ating mga teritoryo laban sa mga mapang-aping layunin ng ibang mga bansa. Kaalam, naniniwala ka bang takot talaga ang China sa BRP Sierra Madre? Naniniwala ka bang dapat punduhan ang pagsasaayos nito? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, "Knowledge has a beginning but no end."